HIV at AIDS. Pag-unawa at pag-iwas. Isang maikling gabay para sa tamang impormasyon at pag-iwas.
Ang librong ito ay ginawa upang bigyang linaw ang pinagmulan ng HIV, paraan ng pagkalat, epekto nito sa katawan, at kung paano makakaiwas. Layunin nitong bawasan ang takot at stigma at palitan ito ng tamang kaalaman at malasakit. Ang HIV ay virus na sumisira sa immune system, lalo na sa CD4 cells. Kapag hindi nagamot, maaari itong mauwi sa AIDS, ang pinakamalalang yugto kung saan hindi na kayang labanan ng katawan ang opportunistic infections.
Nagmula ang HIV sa SIV ng mga unggoy sa Africa noong 1920s. Kumalat ito dahil sa hunting, migrasyon at pagbiyahe. Ang immune system ang depensa ng katawan, pero ito rin ang unang inaatake ng HIV. Ginagamit ng virus ang CD4 cells para dumami at kalaunan ay sirain ang buong sistema. Kumakalat lamang ang HIV sa dugo, semen, vaginal fluids, at breast milk. Karaniwang paraan, unprotected sex, sharing needles, at mother-to-child transmission.
Antibody test, antigen test, at NAT. Sa tamang gamutan tulad ng ART, maaari maging undetectable ang virus o U equals U na ibig sabihin hindi na ito naipapasa sa iba. Ang HIV ay may mabigat na emosyonal at panlipunang epekto, takot, hiya at diskriminasyon. Pero sa suporta ng pamilya, kaibigan at komunidad, ang isang PLHIV ay maaaring mamuhay ng normal, masaya at may dignidad.
Ang tamang kaalaman,
maagang pagsusuri,
at tuloy-tuloy na gamutan ang susi sa pag-iwas at pagpigil sa HIV.
Sama-sama nating labanan ang stigma at palaganapin ang pag-unawa.